Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, tuwing nakikita ka namin, amin ding napapaalalahanan ng aming sarili habang kami pumapasan ng aming krus. Nakikita ka naming nakatingala at bumabangon, bagamat mabigat ang krus. Ito din ang amin ngayong ipinagdarasal. Katulad mo, kami rin patuloy na magtiwala sa Ama at bumabangon, hindi nawawalan ng lakas at pag-asa, bagamat maraming pinapasan sa buhay. Tulungan niyo po kami upang mahanap namin ang sapat na lakas, makabangon, makapagpatuloy sa buhay upang magampanan ng aming misyon. Ito'y aming hiling sa iyong matamis at makapangyarihang pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.